Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. Good morning, mga kabosing. What's up, what's up? Dito kami ngayon sa Marina ni Makmak. Yun. So, dito kasi, mga kabosing, is bawal dito. Kaya lang may kapit tayo. <laughs> Doon pa lang sa harapan, may guard na ron.
May guard na doon. Sisita na kami.
Sisita ka doon, tapos sabi mo lang, ano, siyempre, may-ari nito eh, malakas tayo, kaya papasok tayo dito. So, try natin mag-fishing dito kasi sabi nila marami daw dito eh. Yan, oh. Oh, sa dagat tayo ngayon. Try natin dito. Nakalimutan ni Makmak ata yung tinapay namin. So, yan, dalawa. Start na tayo, mga kabosing. Magsiset up muna kami ng aming ano, mga pamingwit. Bike lang kami ni Makmak. Ang lamig-lamig ngayon dito. 10 degrees. <laughs> Degrees, mga kabosing. So, mamaya, mga kabosing, update ko kayo. Kabosing, so nakaset up na tayo. So, try natin dito sa gilid. Sing. <laughs> Ayan, oh. Laglag ko pa lang, oh. Maliliit kasi. Oh. Ayan na, naatake na nila. Uy. Datingan na sila. Sige. Oh. Oh. Lipat ko dito, maliliit dyan. Ganda rito. <laughs> Hip. You know. Ala ka. Hindi masuso. Sige. Yay, wala na namang pain yung isa. Ang takaw naman nila. No. Ala ka, oh. Sige. Oh. Ay. Wala talaga, mga kabosing. Mamaya ulit. Ubos lagi ang pain natin dito. Dapat yung malalaki. Wala pa malalaki. Mamaya siguro. Update kayo mamaya. Tingnan natin, dumadami na sila. Kaya lang, ubos lagi yung pamain natin. Yan, o. Alis natin dito. Yun. Ito lang. Yan, utangan na sila. Yan na. Ege, yung malaki sana, tulad kanina. Sinasaglit lang eh. Oh.
Ubos na naman yung pain niya sa baba, oh. <laughs> Hinahabol kasi ng maliliit eh. Ah, yan. Okay, yun. Malaki. <laughs> Oh, tapos <laughs> wala na namang pain mga kabosing. Ang bilis naman maubos. Oh, mamaya ulit. Mga kabosing, may huli na tayo. Oh, <laughs> isdang dagat mga kabosing. <laughs> Batit. Katan. Small one. Ayan, ang maliit. Isda. <laughs> Kaya may video pa sila. <laughs> Oh, meron mga kabosing. Puro natin to, sayang din to. Bossing ko natin ng video. Dito. Yon, dito lang oh. Ayan. Oop. Atakin na nila yan. Oh, yan na sila. Sige. Kaya mahiya. Okay, <laughs> ubos na yung isang pain. <laughs> Ang bilis. Wala nang laman mga kabosing. <laughs> Chik-chak. <laughs> Yan mga kabosing, 2-0 na ako, si Makmak 0 pa rin. Saglit lang. Yan mga kabosing, 2-0 na ako, si Makmak wala pa. <laughs> Nakaipon na naman tayo nito mga kabosing. Yo. Mamaya ulit. Ating videohan. Ah, may malaki doon. Oh, nako. Bawal tong mga to. Kumagat. Yan. Saan na sila? Wala tang swerte ah. Lumapit lang si Makmak. <laughs> Tandarakalatin niya. Okay, kagat na kayo. Yan ang gusto ko, yung mga ganun sana oh. Ano pa naman kasi yung kumakagat ni. Okay naman, Makmak, mataba anak. Yun, yun. To ang maganda. Oh, ito mo. May huli tayong isa. Oh. <laughs> Mamaya ulit mga kabosing. Lagay mo na ng Makmak. Yan mga kabosing, 4-0 na ako, si Makmak 0 pa rin. <laughs> Ay, naku Makmak, pag siniswerte ka nga naman, oh. Kabosing, nakapat na tayo. <laughs> Si Makmak itlog pa rin. <laughs> May dalang swerte yata si Makmak ah. <laughs> Hindi makakuha. Oh, mamaya ulit mga kabosing, talagay mo lang sa lagayan. Kabosing mo, panglima ko na si Makmak, 0 pa rin. <laughs> Yan si Makmak talaga si Makmak. Ay, at mga kabosing, update ko kayo. Kabosing, meron na naman tayong huli. Surge Ras, 6-0 na si Makmak, bokya pa rin. <laughs> Malungkot na, hindi na umiimik si
Nga din
Oh, mga kabosing, mamaya ulit. Mga kabosing, 7-0 na si Makmak, 0 pa rin. <laughs> Oh, meron na yata kay Makmak. Ah, wala pa si Mak. Oh. Mamaya ulit, search rush ulit. Mga kabosing, uuwi na kami. Wala kaming huli kasi bawal dito. Eh. Catch and release lang kami ni Makmak. Kaysa naman magmulta ka lang 3,000. <laughs> Magkano na yun? 50 mil na sa Pilipinas yun mga kabosing. So, catch and release lang kami. Bawal kasi dito. Tsaka bawal mamingwit dito. Dito lang kami kasi sa ano. May kakilala kasi tayo. Yun mga kabosing, mamaya na lang ulit. So, bye-bye. Hanggang dito lang ating video. Next video ulit mga kabosing.